Welcome to my vlog. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan. Mm. Flex ko yung mga gulay. Hindi siya nag-ano ngayon, nag hindi siya namitas ng gulay. Ah, mayroon siyang ano, mayroon siyang lakad. Pero mayroon akong kukunin ditong bulaklak. Sabi niya kunin ko raw yung isang piraso. Ano nga? <laughs> Saan tayo dadaan dito? Ah, dalawa ito, te. Dalawang ano. Ayun sa dulo. Mm. Ayan, kunin natin yung isang piraso. Kasi sabi niya, ano daw, kunin ko raw. Ayan, sa dulo. Ayan. Ah, dalawa. Ayan po. Ayan. Bali, dalawa po ito. Kukunin po natin. Ito na. Nakuha ko na po yung dalawang bulaklak. Ayan o. Ayan. Ayan. Kinuha ko, oh. Bali, tatlo na po ito. I love you, mga amiga. Ayan. Ayan. Tatlo yung nakuha ko. Kasi hindi siya nagtinda. Uulamin na lang daw niya to. Gugulayin mamaya. <laughs> Hindi, hindi po niya ano. Ito ay sasahog na lang sa gulay. Idadagdag ito mamaya sa gulay niya. Pero sabihin ko sa kanya, patikim naman. <laughs> Ayan o. <clears throat> Kasi may ano po siya, may lakad mga amiga. Kaya hindi siya nag, ano ngayon, wala akong maipakitang pitas na gulay. Ayan. Pero kumuha rin naman ako ng gulay, mga amiga. Ayan. Para pang ano niya. Hmm? Sarap nito. Magkano ito? <laughs> Ako na lang maggugulay. Sarap nito, bagong isda, mga amiga. Oh. Hmm? May okra pa. Ayan, may bonus pa isang okra. Oh. Dagdagan ko na lang to, no? Ako na lang magugulay. Ayan. Ayan po ang napitas kong gulay. Ayan. Kasi may lakad po siya. Hmm. Ayan. Dito ko muna ilapag, no? Para ano, dyan, ganyan. Ayan. Iikot muna. Ikot muna tayo mga amiga. Baka mayroon pa dito sa dulo. Ayan. Mayroon pa dito sa dulo, no? Ayan.
Kasi ano muna, eh, ilang piraso pa lang naman tong mga na, ano niya, palalago-laguin muna ng kaunti bago siya mag ano uli, magtinda. Ayan oh, may isang piraso pa ako nakuha mga amiga. Ayan oh. Yan, salamat po. Maraming salamat po sa panunood. Ayan, God bless.